Mga boss, uh, may panibago ating gagawin dito na Hyundai Accent. Uh, si Sir ay... Saan ka galing, Sir? Commonwealth? Q C lang din. So, problema ito mga boss. Uh, nagpalit na siya ng thermistor. Ganun pa rin yung ano, walang lamig. So, sir, nasa loob? Susi nasa loob? Nagkuha ka scanner. So, reading muna natin, no? Ah, si Sir ay galing pang Quezon City. So, titingnan natin. Binaklas na daw tong dashboard. Nagpalit na daw sila ng thermistor dito. So, tingnan natin kung ano makukuha natin dito. Hilaw ang lamig. So, number three. Okay. Hirap mo nga sa akin yung gauge. Akin na to. So, basahan natin ang scanner. Sige, sige, sige. Huwag mo isara. I-reading natin ang scanner mga boss. Naka-aircon na tayo niyan. So, ang reading ng gauge ay ayan, oh. Oh, ayan. So, patay na, patayin ko yung aircon. Patayin ko to, tapos doon sa gauge. Ayan. Ma mataas. So,
Kulang na one hundred.
one, one ano yan. So, i-on natin yung aircon. Tingnan natin. Pumapalo siya kapiraso lang. Revolution natin. Pag nirevolusyon mo, bumibitaw. So, gumastos siya dito ng four five. Binaklas yung dashboard. Nagpalit lang ng thermistor. So, ngayon, dito sa atin, titingnan muna natin siya kung ano yung makikita nating problema. Kasi, ah, compressor lang daw ang sasa-, sinasabi doon sa kay sir, no? Tingnan muna natin. Okay. twenty twenty tayo. one point four. Yan. So, goods mga boss. Wala tayong nakitang error dyan. So, <clears throat> ito ay palaliman ng pag-, pag-iintindi, no? So, kung bibili kayo ng compressor kaagad sa ganyang reading, pwedeng nasa compressor, pwedeng wala sa compressor. So, ito base sa experience ko, hindi compressor ang sira nito mga boss. Hindi ko pa na-check yung wiring, titingnan ko pa yung wiring kung may mga ginagalaw sila. So, wala, wala tayong nakitang reading dyan.
Huwag tayo dito, huwag tayo dito.
Tingnan ko pa yung wiring dito. So yung ano long loss. Check natin tong relay. Baka may naka-bypass dito. Wala silang binago sa wiring, sir.
Ha? Yun lang yung dun sa doon sila nag ano eh.
Wala silang binago sa wiring. Sa ilalim.
Thermostat.
Sige, titignan ko. Lagay mo dyan. Ubya. Ayos naman. So, nagpalit, naglagay sila ng thermistor. Ayan. So, okay. Wala tayong nakitang error dyan. Ito na tayo. Mga boss, so ito yung action kay na ano. So, napalitan na ng E C B, napalitan na ng dryer yan. At nalinisan na yung si radiator. So, si sir yung may-ari. Yan yun, dito sa may, ano, si sir yun. So, ang sabi ni sir ay uh, nagpalit na rin pala sila ng E C B doon sa Quezon City. So, hindi pa rin nagawa. Kaya, kasi nung pagkababa kasi ng compressor mga boss, nakita ko na uh, nagalaw si E C B. So, sabi ni sir, pinalitan nila tapos hindi pa rin lumamig, kaya binalik nila yung original. So, kasi nga ang sabi daw ay compressor na, no? So, ito ta, ito, uh, yan na yun siya. So, titingnan natin yung reading ngayon. Puntahan natin. Aba! Yan. So, tingnan natin. Ano reading niya? Ayun, oh. Sir, kamusta? Lumamig?
Ay,
Ano? Nakachamba?
jumpa, jumpa.
<laughs>
<laughs>
So, hindi compressor. <laughs>
Kaya,
So, ito mga boss, check natin. Ayun, oh. Lamig pa.
galing, galing.
<laughs> Ayan, oh. So, in-scan natin yan. So, andyan yung tangki ng scanner natin. So, ito medyo kulang pa ng konti pre yun. Kaya eh, punuin pa natin mga boss. Para makuha talaga natin yung lamig niya.
Recommend natin sa mga tropa to.
<laughs> Nakachamba, sir. <laughs> So, punuin mo natin mga boss, no. Ito, binabalik na nila yung bumper. Ayan, so update mamaya.